Ayan po, naglalamig na. Kawawa yung aking mga pananim. Tapos yung upo, ayun. Sana makaabot pa siya. Kasi napakarami talaga ng ano niya, oh. Yan. May yung sili. So, yun. Kalabasa. Siya yung mga upo. Yung isa dumilaw na, natakot na siya sa lamig. Tapos yung iba, ayan. Ayun, oh. Tapos yung iba, ayun. Ayan. So, yung patatas. Hinukay na siya ng squirrel. Inunahan na ako. Yung isa.
Kunti pa, kunti pa, kunti pa.
Ayan. Yung kamatis. Ito. Sana. Tapos yung kalabasa ko, ayun, ayun, ayun. Yung upo, ayan ang upo, oh. Tapos, ito yung napitas ko na. Repolyo, sili. Oh.